Taong twenty ten nang balutin ng palaisipan ang Angeles, Pampanga dahil sa sunod-sunod na pagpatay ng isang serial killer daw. Ang sabi nila na nag-umpisa ang lahat ng ito July twelve, twenty ten nang merong isang Geoffrey Alan Bennun, sixty years old, kasama ang kanyang Pinay na girlfriend ang niloob at binaril matapos pagnakawan sa loob mismo ng kanilang hotel room. So okay ha, sure, merong pinatay. Alam kong nakakatakot siya in itself, pero hindi naman kasi nabago yung ganitong mga kwento, di ba? Dahil doon, no, hindi siya masyadong pinansin. Okay, until just a few days later, apat na araw to be exact, meron namang isang Briton na si James Bolton Porter na fifty-one years old, kasama ang kanyang girlfriend, ang niloob na naman ulit ng isang gunman sa kanilang bahay sa Angeles, Malabanas Village. Ngayon, syempre, ayan, noong una parang okay, may pinatay, but this time, dalawang beses na. Nagtataka na yung mga tao. Yung unang beses, chance yun eh. Pero yung dalawang beses, teka, this isn't just any coincidence. Pagkatapos nito, ay meron namang isang Amerikano na nagngangalang Albert Mitchell kasama yung pamilya niya, yung asawa niya. seventy years old siya at yung asawa niya naman na Pilipina ay fifty-three years old. Silang dalawa kasama yung tatlong mga tauhan nila, yung mga kasambahay nila, pinatay sa loob din ng kanilang tahanan sa Malabanas Village din. Ayon sa mga saksi, itong pumatay, eh, nakita raw ng isang village guard at ng isang mototaxi driver na idinescribe siya sa mga kapulisan. Ngayon iisipin natin ha, may kinalaman kaya ang mga kaso sa isa't isa? Meron kaya tayong makikita na mga pattern dito? Ang unang similarity po sa mga kasong ito, eh makikita natin na mga foreigners yung parang tinatarget, no? Kasama ang kanilang mga pamilya no, or kanilang mga asawa or ka-live-in na Pilipina o kung sino man yung mga close sa kanila. Ang Pampanga po ay kilala na maraming naninirahan ng mga expat, no? O yung mga nagre-retire na mga foreigner sa Pilipinas. Dito sila namimiling mabuhay. And to be honest, sobrang ganda naman po kasi talaga ng Pampanga. Lalo na at ang sarap-sarap ng mga pagkain dito. Makwento ko lang din, isisingit ko po, ang lolo ko ay proud Kapampangan. I guess that makes me a Kapampangan. At kung ako po yung tatanungin, personally, gusto ko rin po na sa Pampanga mag-retire in honor of my lolo. Share ko lang naman. Pangalawang similarity, eh, nilolooban sila, ninanakawan sila, saka pinapatay. So makikita natin na kung merong motibo man dito, no, eh parang pare-pareha sila. Walang link pa sa isa't isa ha, pero parang parehas kung iisa man ang gumawa nito. Ninanakaw raw mga gadgets ng biktima. And given nasa Angeles, Pampanga ang lahat ng ito at nangyari sila sa loob lamang ng napakaliit na time frame, hindi malabong iisa lang ang may kasalanan nito. Pangatlo, lahat po sila ay napatay sa pagbaril. Gunman yung binabanggit kanina, di ba? At napakadali lamang pong matukoy, no, kung sa iisang baril lang po ba galing ang mga balang ipinutok dito sa mga biktimang ito. So ano nga kaya yung katotohanan? Sino nga kaya itong serial, serial killer na to? Serial killer ba talaga siya? Bakit kaya niya ginagawa itong mga robbery at pagpatay na to? Ito yung unang teorya ng mga kapulisan. Sabi nila, baka sinusubukan raw nitong killer na kumuha ng access dun sa mga bank accounts ng mga biktima, kaya kinukuha yung mga gadget nila, di ba? At pag nagawa na yun, syempre, aba, ang laking pera nun. Bank accounts yun eh, di ba? Pero ito nga kaya yung pakay nitong serial killer? Aalamin natin yan mamaya. I-mental note nyo yan. Magdi-disclaimer lamang po ako na itong Angeles serial killer, quote-unquote, ay kasalukuyang isa pa lamang suspect kahit na napakatagal na niya nangyari ha. At wala daw direktang patunay na ito ang pumatay sa lahat ng mga nabanggit ko sa inyo. Ang gulo po, no? Pero sa pagtatapos ng ating video ngayong gabi, i-explain ko yan kung bakit. For now, hindi siya killer ha, but just a suspect. Pero nililinaw ko lamang, walang kahit ano direktang makapagpapatunay pa rito. Kaka-computer mo yan. Ang paghuli sa isang serial killer, hindi mo paniniwalaan kung paano na gotcha ang suspect sa kasong ito. Sabi nila ha, yung mga kwento-kwento, tech-savvy raw to, mahilig sa computer, mahilig mag-internet, at mamaya, tatalakayin po natin yan. Importante kasi siya sa kwento. And this time, tama yung mga nanay natin, yung mga tatay natin sa sinasabi nilang kaka-computer mo yan. Dahil ang suspect mahuhuli dahil sa kaka-computer niya. Naalala nyo kanina na merong nakakita sa kanyang guard at saka yung driver ng mototaxi? Nung dinescribe nila ito sa mga pulis, merong isang pamilya doon sa last na batch ng mga biniktima nitong serial killer natin. No? Sabi niya, huh, Teka, parang pamilyar yung dinidescribe mo ha. May titignan lang ako saglit. So punta siya sa Facebook, no? Ang laki ng papel ng Facebook sa kwentong ito. At pinakita niya, ito po ba yung binabanggit ninyo? Tinype niya ang pangalan na Mark Dizon. I'm sure marami po sa inyo ang pamilyar sa kwentong to kasi pinag-usapan talaga siya noon eh. So itong lalaking ito raw ay kaibigan ng isa sa mga anak ng mga Mitchells. Pinakita po yung uh, Facebook profile sa mga witness. Ito po ba yung nakita nyo? Siya po ba yung sinasabi niyong tumatakbo mula sa crime scene? Ang sagot ng mga witness, opo, yan nga po yon. Ang lalaki ay isang Pilipinong nagngangalang si Mark Dizon. Isa siyang twenty-eight years old na computer technician. So kaya naman pala medyo mahilig mag-computer. May mga nagsasabi, no, nag- nagpa-part-time din daw itong reflexologist or masahista, na ngayon ay itinuturo na bilang salarin sa lahat ng mga nangyaring pagpatay sa loob lamang ng iilang linggo sa Angeles City. Sabi ni Police Senior Superintendent Danilo Bautista, nagbigay ng mga detalye itong mga kapulisan na maaaring mag-link kay Mark Dizon sa mga kasong ipinapataw laban sa kanya. At para makita natin ito, iisa-isahin nating balikan yung mga krimeng ginawa niya kanina sa introduction ng video natin. Unang-una, di ba? Yung sixty years old na retired hotelier na si Jeffrey Alan Bennun. Kasama yung girlfriend niya, no? Sila yung unang biktima ni Mark Dizon. Sabi ng mga pulis na matapos pumasok ni Mark Dizon sa hotel room nito, July twelve, doon sa Oasis Hotel, at pagtapos silang barilin, eh, kinuha na nga yung mga electronics, yung mga gadget nila. At mukhang hindi niya inisip yung ginawa niya, kung siya man po ang gumawa nito, dahil isinangla niya ang mga ito. Doon pa lang, meron na po talagang trace yung kanyang mga kasalanan. Solid ang ebidensyang ito kung sakali. Dahil una, lahat ng impormasyon ng biktima, syempre nandun sa gadget nila, di ba? At pag nakita yun doon, oh, kanya to. Pangalawa, makukumpirma po ng pawn shop na si Mark Dizon nga, kung sakali man, no, na siya yung nagsangla ng mga ito kasi may mga pinipirmahan yan, di ba? May mga papeles yan. Hindi naman ganun-ganun lang yung pawn shop. Mabusisi sila dyan. So parang ang modus daw nitong si Mark Dizon, eh parang kinakaibigan yung mga nabibiktima niya hanggang sa pag nakuha na yung tiwala, papasukin na siya sa bahay na nakita naman natin sa mga krimen na ginawa niya. At pag malaya na itong nakakapasok sa loob ng bahay, habang nagpapanggap raw na aayusin lang yung mga computer nila, eh saka na nito gagawin ang madilim na krimen sa mga pamilyang nagtitiwala sa kanya. Ngayong meron na sila ng lahat ng impormasyong ito at mukhang Disclaimer lang ha, sa isip nila, no, for context, parang safe nang sabihin na si Mark Dizon ang gumawa ng lahat ng mga pagpatay na ito. Isa na lang ang gustong gawin ng mga pulis at yan ay ang hulihin itong suspect. Isinuko ng ama. Dahil kalat na rin naman na yung impormasyon, no? Takot na rin kasi yung mga taga-Angeles. Alam na ng ama ni Mark Dizon na hinahanap siya ng mga kapulisan. Siya na mismo ang kumontak sa mga pulis. Hello sir, alam ko po kung nasaan yung si Mark Dizon, yung anak ko po. Punta na lang po kayo dito. At agad-agad, sinunod ng mga kapulisan ang tip na ito. Sa San Fernando City, mahuhuli si Mark Dizon. Sa plaza daw eh. At nang matunton ito ng mga pulis, sinasabing sinubukan pa raw maglabas ng barel. Sinasabi na noong nahuli ito, eh meron itong caliber point thirty-eight revolver at may walong bala, isang laptop at isang cellphone. Alam nyo ba na yung mga expat raw, no, eh, nag-o-offer na ng one hundred thousand na reward, no, parang community reward para sa pagkaka-aresto kay Mark Dizon. Ganon. I think scared na rin sila, di ba? Ang kaso, sabi ng mga otoridad na haharap sa multiple murder and robbery charges si Mark Dizon. At isa sa mga complainants ay ang anak na babae ng mga Mitchells na si Zarina. Pero alam nyo ba na medyo may kaunting plot twist pa yung kwentong ito kasi sabi sa mga report, itong anak ng mga Mitchells na si Zarina ay minsan na raw niligawan itong si Mark Dizon bago siya pumunta ng United States at magpakasal sa isang Filipino-American. Dati na rin palang nagkaroon ng arrest warrant laban kay Mark Dizon at sa isa pang kasama niya, no, na si Edgar Bognot dahil naman sa car theft at robbery around two thousand three tapos two thousand five ata siya binigyan ng arrest warrant. Pero in-archive na lang daw ang mga ito dahil hindi na raw lumitaw sa korte ang complainant. Isinawalat din ng mga kapulisan na twenty K yung mga isinasanglang gadgets noong July twenty-one. Isang araw bago patayin ang mga Mitchells at ang kanilang mga tauhan sa loob ng kanilang bahay. Biruin mo, no, twenty K para sa buhay ng tao, hindi siya worth it. Napakaliit na halaga, ibebenta mo yung konsensya mo, yung peace of mind mo, di ba? Halos iparada na, no, ng Angeles Mayor na si Edgardo Pamintuan ng nakaposas etong si Dizon sa mga press photographers para masabi na ay tapos na yung takot natin, di ba? At nag-file na rin daw siya ng charges laban dito. E paalala ko lang din sa inyo yung hula nila na nanakawin yung mga private information para kunin yung bank account. Sabi ng mga pulis, mukhang hindi naman daw yun yung motibo dahil medyo komplikado raw yung ganitong operasyon at siguro sa tingin nila walang kakayanan si Mark dito at dahil nakita naman nila, no, na may pagsanglang na ganap, diba? Sabi nila mag-isa lang daw si Mark Dizon na gumagawa ng mga kasalanan ito. Marami na raw silang solidong ebidensya para mapatunayan ang pagkakasala nito. Katulad na lang ng mga gamit na ninakaw nito at na-recover. May mga nagsasabi po, no, hindi ko ito mahanap ha, so don't take this as fact. Pero may mga C C T V footage daw doon sa pawn shop And of course, kung nangyari talaga siya, merong record doon sa pawn shop. May mga nakikita po akong comments pero don't take this as fact, no? Hindi ko siya mahanap talaga. Ang paglilitis ng korte. Sinabi ni Judge Philbert Iturralde ng R T C Branch fifty-eight sa prosecutor na si Alan Pasamonte na magpe-present ng at least dalawang witness daw, no, sa pre-trial na nag-umpisa August nine, halos isa't kalahating linggo lamang mula nung huling pagpatay doon sa mga Mitchells. At sa buwan ding yon ay ipe-present na raw, hopefully, ang lahat ng mga witness. At least sixteen daw ito mga witness na ito, kasama yung apat doon, no, para sa robbery case nung uh, two thousand three. At yung twelve naman, syempre may kinalaman doon sa mga pagpatay na binanggit natin kanina. So kung isa-summarize po natin, no, ito yung mga kaso ni Mark Dizon. Number one, ang kaso sa pagpatay niya sa mga Mitchells, ang asawa nito at yung tatlong Pilipinong house helpers nila. Number two, ang pagpatay niya kay Jeffrey Alan Bennun at ang ka-live-in nito na Pilipina din. Pangatlo, ang pagpatay niya kay James Bolton Porter at ka-live-in rin nitong Pilipina. At yung huli na nga, no, na car theft na kaso niya. So, ganun karami ang mga pamilya ng biktima. Siyempre, no, silipin din naman natin sila. Ano kaya yung mga nangyari sa kanila? Ang Briton po na si James Bolton, na originally ay mula sa Lincoln, ay merong tatlong anak, diba? Naulila sila. Matapos ang mga pagpatay, nagkaroon pa raw ng fundraiser sa Facebook na umaasang makalikom ng eight thousand pounds. Tingnan natin kung ilan yan sa P H P, no? Para ma-repatriate ang kanyang katawan. Bring our dad home, sabi sa fundraiser nila. Nasabi lang ng pamilya nito na gusto lamang nila bigyan ng isang proper funeral itong si James para makapagpaalam sila ng maayos. Ang anak nitong si Jessica ay nag-anunsyo na na-reach naman daw nila ang kanilang target at nagpapasalamat sa lahat ng nagbigay ng mga donasyon. Sabi niya, uwi na ang tatay ko kung saan siya belong. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang Canadian naman na si Bennun ay founder pala ng Dove for Peace Foundation sa Vancouver. Nagmamanage raw ito ng mga five-star hotels sa Asia, so medyo malaking tao talaga siya. At nagpatakbo pa ng Media Village sa two thousand Sydney Olympics. Matapos ang pagpatay sa kanya, pinuntahan siya ng kanyang kuyang si Trevor, pamangkin na si Gypsy Fisher, at nagpunta silang lahat sa Angeles, Pampanga para i-cremate ang kanyang labi. Alam nyo, may vlog pa tong kapatid niyang si Trevor na kinukwento yung pain, yung puot, nung nagpunta sila doon sa crime scene. Ang bigat nun, di ba? Alalang-alala raw niya yung amoy nung eksena na sinabi niya eh, habang buhay niya na dadalhin. Sino ba namang hindi dadalhin yan habang buhay, di ba? Magkakaroon daw ng memorial services sa Sydney, Australia. But sadly, wala na rin po tayong mga further information sa mga bagay na to. Of course, alam naman natin yung nangyari sa mga Mitchells, no? Nakwento na natin yan kanina. Ay, nakakalungkot lang din po sa kwentong ito, eh wala na rin tayong masyadong balita kung ano yung nangyari doon sa pamilya, no, ng mga kababayan natin na naging biktima nitong serial killer, no? Kung si Mark Dizon man to o hindi. Eto ngayon yung tanong, si Mark Dizon, ano nangyari sa kanya? Meron kayang impormasyon tungkol sa kanya? Meron lamang po akong sobrang kaunti, no, ng mga articles na bumabalik sa kaso ni Mark Dizon. Update mula sa Punto Central Luzon. The article goes all the way back noong twenty fourteen at November twenty sixteen, which is anim na taon matapos yung pagpatay na ginawa ng serial killer, ha? Hindi ko sinasabing si Mark Dizon yan. Sabi nila, nasa city jail pa rin daw si Mark Dizon at hindi pa raw tapos ang mga prosecutor sa pagpresenta ng mga ebidensya at mga witnesses laban sa kanya. So mukhang marami ng delays. Yun yung mga nakikita ko po. Naging metikuloso raw ang judge na si Philip Iturralde sa pag-deal sa kaso dahil sa sakop ng krimen na ito. Siya ay humaharap sa limang bilang ng murder, isang carjacking, at bilang ng robbery. So medyo nabago na mula dun sa pinag-uusapan natin kanina. As of twenty fourteen, sampu pa lang daw sa sixteen witnesses ang nakapagpresenta. Ito nga lang ang sabi nila, na so far ha, the prosecution has presented no direct evidence to establish Dizon's guilt. Walang direkta makakapagpatunay na kasalanan nga ito ni Mark Dizon. So ano na kaya ang nangyari sa kanya, no? Sayang naman kung mauuwi lang sa wala ang lahat ng ito. All evidences against Dizon were circumstantial, sabi nila. Pero kung ako ang tatanungin, kung sakali man po ha, na ginawa nga ito ni Mark Dizon, eh parang parte na rin naman ng pagpaparusa sa kanya itong napakaraming ta- anim na taon na naikulong siya. Pero kung hindi siya, nakakalungkot yon. As of now, lilinawin ko lang, si Mark Dizon po ay isa lamang suspect. Matatapos pa kaya ang kasong ito at mapaparusahan pa kaya ang may sala? Nakakagulat kung gaano madaling mabura, no? Or mablur yung pagitan ng ligtas at saka nung delikado. Hindi lahat ng ngumingiti sa atin ay kaibigan natin. Hindi lahat ng kumakatok sa bahay natin ay may mabuting intensyon. At hindi lahat ng pinapapasok natin sa ating buhay or sa ating tahanan ay karapat-dapat na naroon. Kagaya na lang ng ginawa nung serial killer. Kung sino man ang nanloob sa tatlong foreigners at anim nating kababayan ay hindi pumasok sa mga bahay na yon gamit po ang puwersa. Take note ha, nakapasok po itong serial killer dahil binigyan siya ng pagkakatiwala. Hindi kwinestyon yung kanyang presensya. Sana ay maging leksyon ito na mag-ingat po ang lahat sa mga taong pinagkakatiwalaan at pinapapasok natin sa ating mga tahanan. Hindi mo alam na yung kumakatok pala sa pinto mo ang tatapos na sa buhay mo.
Mag-ingat tayo, magbantay tayo, walang masama dyan. At higit sa lahat, piliin natin ng maingat, masusi, mabusisi ang mga taong binibigyan natin ng access sa buhay at bahay natin. Eto ngayon ang tanong ko sa inyo. Pero bago yan, mag-like, subscribe at notification bell kayo. At ipopromote ko lang po, no? Pagkatapos po nito ay aalis na ako at mag-uumpisa ako ng isang adventure of a lifetime. So kung gusto nyo pong makita yung adventure ko na yan, gusto ko lamang pong ipromote yung aking second channel, yung aking travel channel, kung saan-saan po ako pupunta. Iniimbitahan ko kayo mga thirties na samahan ako dahil alam kong sasamahan nyo ako at alam ko na mag-e-enjoy kayo sa lahat ng mga pupuntahan natin. Ilalagay ko po yung link sa ilalim ng ating second channel, so sana ay panoorin nyo yon. At ito na yung ating question of the day. Meron na ba kayong mga pinapasok sa tahanan ninyo na may masama palang balak sa inyo o sa inyong pamilya? Nagnakaw? Nanakit? Ano ang ginawa niyang pagsira sa tiwala mo? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Kita niyo yung mist? Kaya malapit na tayo sa Panda. Oh my God! Hala! Kakaalis na ako. Natutulog na ba? Natutulog. <laughs>